Nagustuhan niya.
Opo. Yung isa naman po nasa akin. Yung isa kasi naman.
Yung sa'yo, yung black, ay yung mga ano, mga ibang damit at pantalon.
Mga damit po, opo. Ito, isa po ito sa...
Wow! Galing doon.
Opo.
Dami nun, di ba?
Ganda.
So madami kang pang OOTD. May mga pang-date si Diane. <laughs> And kamusta, Diane? Ano ang balita sa buhay mo?
Ano, okay naman po.
Anong mga pagbabago habang nagtatrabaho ka
Talag, nakakapagod.
na napapagod? Ilang months ka na nag-work?
January, February, March, April, May, June, July. Magsi-7 na.
Grabe, ang tagal na pala. Ano, regular ka na?
Regular na.
Regular na, grabe. So, hindi ka na aalis kasi regular na eh. Nadagdagan naman ang sahod.
Opo.
Wow, congrats naman. Madali lang ba ma-regular dyan or depende pa rin sa performance?
Madali lang naman din po. Pero syempre po,
Basta pasok ka lang ng pasok.
nakadepende pa rin po yan sa performance mo.
And kamusta naman ang ano, pagtatrabaho mo? Hindi ka naman ba na napapaano? Napapauwi sa inyo?
Ay, hindi naman.
Hindi naman. Pero umuwi-uwi ka naman.
Opo, umuwi ako minsan po.
And paano naman ang ano, ang pagdalaw mo sa bahay niyo? Gaano kadalas? Kasi di ba every week may isang off ka.
Opo.
So kada week umuwi ka?
Hindi po. Minsan lang po yun. Bali kapag nabigay po ako sa kanila, sila na lang po yung pinapapunta ko dito.
Sila na lang pumupunta. Ano bang ano binibigay mo sa kanila? Groceries or ano na yung sahod mo?
Alternate po kasi yun. Una po, bigas, sunod po next week naman is grocery. Ganun po.
Alternate lang.
Opo.
And ngayon nakapag-grocery na tayo. Madami-dami din yun.
Madami po. May bigas na din po.
Okay na yun? Hmm?
May bigas na din.
So okay na yun. Yun naman yung mga kailangan talaga nila.
Opo.
Sino bang mga nandun sa inyo ngayon? Si mama, papa mo?
Opo. Tapos yung kapatid ko po, ngayon daw po, nandun sila Ate Rose, ano?
Ah, sila Lucas. Nandun sila. Ano yun, babakasyon lang dun.
Opo, nag-uwi lang po.
Pero umuwi-uwi din sila sa... Kamusta naman sila mama, papa mo? Ano nang ano nila? Kalagayan doon?
Sabi naman po ng kapatid ko, okay naman.
Hmm?
Okay naman daw.
Kamusta naman doon yung ano, pang-araw-araw nila?
Ayun nga po, sa akin.
Yung nanggagaling sa'yo.
Oo na.
Paano yung kung ano, hindi ka makapagbigay sa kanila, paano yung ano nila, panggastos? Yung ibang kapatid mo naman,
Ang po, kapag meron din naman po sila nagbibigay.
pag meron. Pero ikaw talaga ang ano, inaasahan nila.
Ngayon. Opo.
Kaya hindi ka din makapaghinto sa pagtatrabaho. Hindi mo na naasikaso ang pag-ano mo, TESDA, Diane. Wala ka ng plano mag-enroll?
Meron naman po, kaso ngayon nga po, wala.
Mas kailangan yung magtrabaho. Mas kailangan kanila na magsuporta.
Mas kailangan. Opo.
Pero gusto din naman nila, di ba, na makapag-aral ka.
Opo, gusto niyo.
Kaso choice mo lang talaga na mag-support sa kanila. O mag-drinks ka muna din.
Dahil mukhang iiyak si Diane kasi may mga pinagdadaanan po siya. <laughs>
<chuckles>
Hindi ka naman nalulungkot na hindi ka nakapag-aral ngayon, Diane?
Naiyak. Siyempre po nalulungkot ako.
Ang tagal din natin kasing inantay, di ba, yung resulta doon sa entrance exam mo.
Opo.
Siyempre marami din ang nalungkot dahil, yun nga, di ka nakapag-aral ngayon. Ano bang plano mo ngayon, Diane, habang ngayon ay nagtatrabaho ka pa din? Ano bang mga naisip mo pang gawin?
Gawin. Ngayon po talaga, work lang.
Kaya gusto, work lang muna. Gusto mo mag-focus dyan. Ayaw mong pagsabayan ang TESDA?
Pwede naman po yun.
Kaso, walang time mag-enroll.
Ay, wala.
<laughs> Pero ano naman siguro, no, papayag naman din siguro yung si madam, yung boss mo.
Opo.
Kaso nga lang, mas gusto mo talagang full time sa pagtatrabaho muna. Wala pa bang work si papa mo?
Wala po ata.
Wala. Ano nang ginagawa ni papa mo doon? Yung bike ayos pa?
Ayos naman po. Siguro po nag-extra extra siya doon.
Nag-ano?
Nag-extra po.
Kaya nga, no, talagang wala siyang makuha permanente. Pa-extra-extra lang. Next year, may balak ka pa rin mag-enroll ulit, sumubok.
Opo.
Sayang, kung kaya ko lang na gawin kang scholar, na suporta ng pag-aaral mo, gagawin ko eh. Kaso, hanggang dito muna tayo.
Ayun.
<laughs> Okay lang ba?
Okay lang. Malaking tulong naman na po yun.
Meron naman, kahit na bihira na lang kita ma-vlog.
Ayun.
Si Diane po kasi masyado ng busy. Minsan kasi, di ba, yung off mo, nagkakaroon ka pa ng pasok. So, kaya imbis na ma-vlog kita, na nauudlot, dami kasi naghahanap sa'yo.
Opo, opo.
Ano ba sasabi mo? Kahit pag nagla-live ako, talagang may nangangamusta sa'yo.
Ayun.
Kasi matagal na rin kitang ano, no, parang nabablog na talagang nasanay sila.
Opo.
So, ano ang gusto mong sabihin sa mga patuloy na nag-aabang sa'yo? Pati nga ang pabahay, na naabangan nila eh. Na alam nila talaga na ikaw na ang susunod kong papabahay.
Ayun.
Anong masasabi mo?
Ayun po, napaka-thankful ko po sa mga viewers, sa mga sponsor po na laging nandyan para suportahan po ako. Siyempre sa inyo kuya, maraming salamat po. Ayun. Sabi po nila parang hindi daw ako showy sa pagka ano, pero wala. So, ganun po ako. Ganun po talaga ako, hindi ako masyadong ano, pero ramdam ko naman po.
Pero hindi ka naman na naiilang. Komportable ka na pag nagbablog tayo na.
Ayun, thank you, thank you po.
Siyempre kay Sir Panday na patuloy na nag-update sa'yo.
Sir Panday. Apo.
At willing din na talagang matulungan ka rin sa ano yun? Sa ating pabahay. And ayun pala, Diane, nakita mo ba na tapos na ang aking pabahay kay Kuya Brooks?
Yes po, congrats kuya. Ang laki, ang ganda po niya.
Grabe, ano, ang ganda, no?
Ang ganda.
Ganda kasi napakadaming nagmamahal kay Kuya Brooks, mga sponsors niya, kay Aline.
Deserve naman po.
Deserve din nila ni Aline yun. Para kay Aline yun talaga yun eh. Kaya salamat sa lahat. At successful. So ngayon, Diane, bigyan mo lang ako ng siguro 1 or 2 months para mag-ipon at pasimulan natin ang pabahay nyo. Kayo na talaga, hindi na mauudlot yan.
Ayun.
Kaya sorry po sa mga naiinip. Yung iba kasi naiinip eh, bakit daw inuuna ko yung iba eh.
Hindi naman po yung iba.
<laughs>
Hindi deserve.
Hindi, ano lang, yun yung mga ano lang. Siyempre, nag-expect din sila. Kaya, kayo din yung family nyo. Okay na ba kila mami mo na natagalan?
Opo naman. Wala naman pong problema.
So ngayon sure na talaga, bigyan nyo lang ako ng panahon na siyempre paghandaan.
<laughs> No pressure, kuya.
Kasi ayoko naman simulan tapos hindi matatapos, diba? So gusto ko, pag nasimulan natin, tuloy-tuloy na.
<laughs>
Siyempre, mga dadating pang mga blessings na magbibigay, idadagdag natin yun sa pabahay niyo.
Apo.
At excited ka na?
Excited na ka na.
Ready na ang lupa?
Naka-ready na siya, kuya.
Ready na ang lupa?
<laughs>
<laughs> Ano sabi niyo, ano sabi nila mami mo? Di pa naman nila alam, no?
Hindi pa po.
So next time, bibisita tayo doon para sasama ko na doon si Super JR para ma-layoutan niya.
Apo. Apo.
Pero di ko mapapangako na ganun din kalaki, ha. <laughs> Grabe ang bahay ni Kuya Brooks, hindi ko kaya yun.
Hindi, wala naman pong ganun.
<laughs>
<laughs> Ang ganda nga.
Hindi, basta ang gusto ko mabigay sa inyo yung tipong kahit may bagyo, hindi kayo mangangamba. Yung talagang pulido. Yan, si Super JR ang bahala dyan. Ayan, kaso si Papa mo sabi niya doon pa rin siya matutulog sa ano, sa loob, sa bahay niyo. Di daw siya doon maano.
Hindi, may mga tanim po kasi siya doon, may mga alaga.
Pero ano din naman kay Papa mo, no? Masaya din naman si Papa mo doon. Yan, so abangan niyo po. At sisimulan natin yan. Siguro, yeah, next next month para sure na sure na. And habang na hindi pa natin nasisimulan yun, kakamusta-kamustahin lang muna natin si Diane. Pero Diane, pag na-vlog na or nag-start na tayo doon, okay lang ba naman na kay boss mo, no?
Opo, nagpaalam naman na po ako.
Na parang kahit twice or thrice a week para ma-update natin.
Opo.
And syempre, doon tayo kukuha din ng ano, ng budget, di ba? Sa mga vlogs natin, sa views. Kaya sana sumuporta sila. Sa mga nagmamahal, huwag niyo pong iwan si Diane.
Subscribe.
<laughs>
Huwag niyo akong iwan. Lagi na akong iniiwan.
Ay, grabe, hindi na ngayon, hindi na po siya ngayon iniiwan dahil masaya po si Diane. Nag-open na po siya kanina tungkol sa kanyang love life na okay po sila. <laughs>
Nasingit eh.